Kumbawa, ako si Tomodachi at ito ang buhay sa Cruiseship. Tara na, samahan niyo ako sa tambayan ni Tomodachi. Masaya ba o malungkot ang buhay sa Cruiseship? Malaki ba ang kinikita ng isang seafarer? Yan ang kalimitang naririnig ko sa mga baguhan na nagnanais sumakay ng Cruiseship. Sa unang araw ng pag-alis mo mula sa Pilipinas, ay mararamdaman mo ang kalungkutan, Tomodachi. Bali normal na yan sa bawat isa na OFW na pumupunta o lumalabas ng ibang bansa. Pagkalipas naman ng ilang araw na kalungkutan, ay ginhawa naman ang dulot sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Habang dumaraan ang mga araw ay sumasahod ka na ng dolyar at unti-unti na rin napapawi ang hirap na dulot ng kalungkutan. Alam mo ba na kung madiskarte ka ay lalong lumalaki ang iyong kita dito sa Cruiseship? Katulad na lamang ng ating isang tomodachi na si Dodong. Dahil sa talento niya ng paggugupit ay ginamit niya ito upang kumita ng extra. Kaya naman pagkatapos ng trabaho niya sa maghapon ay dumidiskarte siya o nag-aarubaito siya pagdating ng gabi. Okay, what can you say about the Yes, the haircut of our Tomodachi Dodong Barbershop?
Haircut? Dodong. It's guy really professional. He is very nice job.
Oh, and wow.
Look, I like it. Thank you so much.
Oh, our new model from Dodong's Barbershop.
Wow.
Okay.
Thank you so much.
Please like, share, subscribe. RQ TV Tomodachi Channel!